Baka hawak mo mga kakoleksyon isang klase ng mga new generation currency, 1 piso, bibilhin ko. Good day po sa inyo lahat dyan, and again, this is Danz Collection. So balik po tayo sa tinatalakay po nating barya mga kakoleksyon. So marami pa sa mga kakoleksyon po natin ang nagtatanong at kung may value ba ang mga NGC 1 piso na nakikita nyo ngayon. Ayan po. So marami pa rin ang mga hindi nakakaalam dito po sa mga 1 piso coins, doon po sa mga low mint mark at high mint mark. So ang akala ng iba, nabibili po ang mga ito. So ang masasabi ko po ay normal lang po yung mga low mint mark at high mint mark dito po sa NGC 1 piso. Pero meron pong hard to find dito mga kakoleksyon. So yung papakita ko sa inyo, yung year 2019, <clears throat> ito po, year 2018. So ito po normal lang po yan na low mint mark. Ayan po yung mark niya. Ayan, nasa baba. So normal lang po yan. So wala po, face value lang po ang halaga nito mga kakoleksyon, piso lang din po. So hindi po nabibili yan. Normal lang po na meron na yan. At ang year 2019 na high mint mark, so normal lang po yan mga kakoleksyon. Face value lang, ibig sabihin piso lang din po ang halaga nito. So hindi po yan nabibili. So wala pong pwedeng bilhin dito mga koleksyon dahil mga karaniwang barya lang po yan. Ganun din po dito sa year 2019 na low mint mark. Ayan po yung mark niya nasa ibaba. So normal lang din po yan na meron na yan. Karaniwang barya lang po. Piso lang din po ang halaga niyan. At merong isang hard to find mga collection na may ibang kolektor na bumibili po nito. So ginagawa po nilang freebies ito. Kaya po sila bumibili. So hindi naman ganong kataasan yung bili nila dito. Yan po, yung R po niya nakatapat sa L, sa I. Yan po, makikita nyo. So yan po yung mga high mint mark sa year 2018. So hard to find po ito. Pwedeng bilhin ito mga kakoleksyon sa halagang 50 pesos. So depende po yan sa condition po ng coins. Yan po. So depende rin po yan sa collector kung bibili sila nito sa inyo. So ang pinakamaganda, tago lang muna natin ito, at kapag may naghanap pong collector na ng mga ganitong coins, saka po ninyo ilabas, saka nyo i-alok. Kayo na rin po yung magbigay ng price dito po sa mga NGC 1 piso. So ang isa pa sa hinahanap natin dito mga kakoleksyon, Yung year 2018 na high mint mark. So nai-video ko na po yon. Baka sakaling meron lang. So napakahirap po nun. Baka sakaling may maligaw. Year 2018 po siya. Yung mark po niya, ito, yung mark po niya, ito, nakalagay po rito sa gitna dito. So katulad po nito. Ayan. Nakatapat po sa balikat. Year 2018 po. So yung isa po sa binibili po natin mga kakoleksyon, kung meron lang po. So hindi ko rin sinasabing hanapin nyo ito dahil hindi natin sure kung meron nga. Baka sakaling makakita kayo, pwede po natin bilhin yon mga kakoleksyon. So magpakita lang po kayo ng larawan or video. Year 2018 na ang mark po nakatapat po doon sa balikat, katulad po nito, yan o. Nakaangat. Year 2018 po. Ayan po. At ang hinahanap pa natin mga kakoleksyon, pwede natin bilhin sa halagang 1,000 yung mga error coins. Katulad po ng off center mga kakoleksyon. Ganyan po. Katulad po na nakikita nyo ngayon sa larawan. So ganyan. Nagkaroon po siya ng space sa gilid. Yan. Katulad po ng sa larawan po mga kakoleksyon. Mayroon po siyang space. Ganun din po sa likod. So pwede po natin bilhin yan 1,000 mga kakoleksyon, baka meron ka. Ayan po, may space po siya sa gilid. At ang isa pang rare error na pwede natin bilhin, yung double print error mga kakoleksyon. So dalawang mukha po ni Jose Rizal. So yan po. Ayan. Dalawang mukha po. So katulad din po ng nasa larawan. Yan. So yan po yung hinahanap natin. 2,000 po natin bibilhin yan mga kakoleksyon. Kung meron kayo, mag-send lang po kayo ng picture ng inyong barya. At ang isa sa binibili pa natin, 1,000 to 3,000 mga kakoleksyon. So ang hinahanap po natin yung triple print error. Tatlong mukha po ni Jose Rizal. So pwede natin bilhin yan 1,000 to 3,000 pataas. So depende po yan sa kondisyon ng coins. So katulad din po na nakikita nyo ngayon sa larawan. Ayan po. So yan lamang po yung mga pwedeng bilhin dito po sa mga new generation currency NGC 1 piso. So sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng kunting impormasyon tungkol po sa mga barya at sa mga hinahanap po natin at binibili. So maraming maraming salamat po and God bless.